Good morning guys. Pupunta kami ngayon sa Natividad para manguha ng module. So magiging ride buddy ko si Resboy. Say hi boy sa ating vlog.
Hi!
So pupunta kami, mag-biking lang kami. Check natin kung kaya. Ito yung magiging first long distance ni Resboy. Pupunta doon. So check natin. Bye. Sige. Tamni, good morning. Wow. Uy.
Boy, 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 boy. Nahabol kami ng aso, guys. Saktong pahinga muna kami, guys, kasi since first long distance ni Resboy, medyo naninibago pa yung rider natin, mga friends. Kaya konting rest muna. Then mamaya diretso dun. May malaking aso, takbo. <laughs> Hinabol kami ng aso, guys. <laughs> Morning. Uy, good morning, good morning. Hey, <laughs> Food Panda. <laughs> So papunta tayo ngayon dito sa bahay ni Cheska, guys. Kaya si Cheska, isa sa mga estudyante ko na nagkakatiwalaan dito sa Barangay Natividad, and I instructed her na sa kanila na lang i-drop yung mga modules ng mga classmates niya sa area nila. So swerte natin, pumayag naman si Chess, no? So ngayon claim natin. Po? Ay, dire lang ko sir sa may estudyante, magkuha lang ko sang ano? Magkuha lang ko sang module sa mga estudyante. Okay lang. Hindi na ako mag-isa dito. Sige, thank you. Hey, morning, morning. Hey. <laughs> Go, go, go. Mas thank you very much, Chess,
Sir, yung kay Pupil ko nakuha ni Rose Jane, pero hindi ko nalista yung ano niya, sir, sa list ng ano.
Oo.
Ito, sir, oh, pero nakuha niya na.
Oo. Pati sa ibang ano, barangay, ginsabit nila.
Opo. Ito yung sa Makat, sir.
May name siya dito, sir.
Wala bang name?
Wala siyang name, sir.
Ay, sige. Pero may sobra naman.
Wait lang, sir. Parang meron.
Ito, ano ito?
Sa ano yan siya, sir? Sa Iday.
Siday. Buti pa lang nagdala akong bag, no?
Po, sir. Kaya ano.
Ito naman.
Ito, sir, oh. Yung sa akin yan siya, sir.
Ay, sige, sige. Ah, ito. Iwan ko na lang ha, para dito na lang niya kunin.
Ito yung sa... Opo, sir. Ito yung iwan, sir. Tapos, ito yung sa ano, sir, sa Maka.
Sige, sige.
Tapos, ito yung sa Natividad at saka Iday. Yan yung sa parang.
Oo. Chess, thank you, Chess, ha.
Opo, sir. Welcome po, sir.
Anong gusto mo, ano, milk tea? <laughs> Pagbalik ko. <laughs> Chess, thank you very much, ha. Thank you.
Sir, mag-uwi ka na, sir?
Opo, nagbike-bike lang kami. <laughs> Salamat. Thank you, thank you. So yun guys, nakuha na namin yung aming modules na kukunin from Cheska sa Barangay Natividad. And this time, papauwi na kami. So konting rest muna kasi naninibago pa si Resboy doon sa layo ng aming destination today. No? So ngayon, sabi ko konting rest muna bago habulin ang aso. May aso sa unahan. So check natin kung ano magiging kapalaran natin doon. Yeah, salamat. Una kami, Alea. Una kami, bye-bye. Ingat. Sir, thank you. Kaya pa, bye? Pahinga muna dyan sa unahan, pahinga muna.
Shout out sa friend ko dyan. <laughs> Tandaan, huwag mo yan sa bato. Ay, diba? Huwag magpagitna ba ya? Sa gilid lang. Hi! Hello! Dami nila. So, possibly mga galing yun ano guys, mga galing ng Tikong Bula. Home at last after ilang minutes guys. Thank you Lord for that safe ride. Homebound guys. So, kinukuha ko na. Hi! Hi everyone!
John.
Okay, so yung pasalubong.
Yes.
So, kakarating na namin ni Resboy sa bahay guys. Kakarating namin and mayroon kami mga pasalubong kila Tantan sa Lexi. Are you excited? Okay. Here's the first pasalubong module.
Mojo.
And the second pasalubong. And the third pasalubong. Happy?
No.
<laughs> Hindi sila happy yoy. Picture mo yung mukha na hindi happy sa pasalubong. Happy? Okay, that's all guys. Thank you. Bye-bye.